Hey, welcome back mga sir, mga boss sa Concert Amplifier. Uh, bali ito, papalinis lang sana ng customer kasi gumagana. Kaya lang, nung dinala niya kasi busy ako dito, hindi ko na natingnan. Ngayon, nung schedule niya na, nung binuksan ko, sabi ko, naku po, mukhang hindi lang linis ang gagawin dito. Kasi ang plano talaga linis lang kasi gumagana daw. Nung, ay, ito na mga rason ko dito kung bakit hindi lang linis. Unang-una, yan, tingnan nyo yung capacitor yan. So given, lobo na yung capacitor niya. Tapos ayan oh, pinagkakalawang na yung mga pyesa niya dyan oh. Pero sabi ng may-ari, gumagana pa daw to. Yan. So tama naman, lilinisan, pero hindi lang linis, magpapalit pa ng pyesa. Kaya kinausap ko muna siya kanina. Sabi ko, kuya, punta ka dito sa shop, ipapakita ko muna yung sitwasyon ng amplifier kasi mukhang hindi lang linis. So ayun, nag-usap kami. Sabi niya, sige boss, ikaw nang bahala. So binigyan ko muna to ng estimate kung magkano abutin. Then pagkatapos ng linis o repair, ay lalagyan na din ng Bluetooth. Maganda lang sa amplifier na to ay old model version. Kaya yung pinaka-aluminum, uh, pinaka-transformer niya ay pure copper. Tiningnan ko na, hindi ko nga lang na ano, tinapalan ko na yung ano eh. Pure copper pa, kaya worth it pa talaga to ipa-restore sa mga ganitong ano. Hindi na nga lang original yung ano niya. Napalitan na ng ibang board, pero pwede naman yan. So yung original niya kasi brown. Yan, brown din yung ano niya. So ano gagawin dyan? Medyo nag-aalangan kasi kung kalasin, gawa ng ang panahon ngayon ay ano, hindi gaanong maaraw. Pero kalasin ko na din yan, then huhugasan. Sana gumanda ang panahon maya-maya kasi di ba may bagyo tayo ngayon. So kalas muna lahat, potentiometer papalitan, mga switch, capacitor din, mga kinalawang. So ganun lang lagi yung mga na-encounter ko dito. Kung mapapansin nyo, halos halos parang paulit-ulit lang din yung cycle. Yan naman kasi ini-implement ko sa mga gusto mag-D I Y na ganong procedure ang gawin para pag natapos, halos ninety to one hundred percent aandar na yung amplifier ng maayos. Kaysa naman eh, hindi natin lilinisan yan, tapos repair-repair lang, hindi rin magtatagal. So yun ang procedure natin dito lagi. Kaya mapapansin nyo, wala pang troubleshooting na nangyari, kinakalas na agad at saka nililinis. Mas madali kasi mag-troubleshoot kapag malinis na. Minsan naman, pag nalinis na, kitang-kita na yung sira, magpapalit ka na lang ng pyesa, pagkabit mo, okay na. So minsan, minsan may mga hindi rin ganun ang nangyari na nagpalit ka na lahat ng pyesa, hindi gumagana. Pero sa sampo, isang amplifier lang yung nangyayari na ganun. Halos lahat ng nililinis natin at pinapalitan natin ng mga defective na pyesa o kinalawang o kitang-kitang basag na o lobo na, pag nagpalit ay eh, umaandar na agad. Okay? So mga boss, uh, kalasin ko na muna.
Okay mga boss, so kahapon nung binibilad ko magandang panahon. Talagang tirik na tirik yung araw. Ngayon, naglagay pa nga ako ng sapin kasi kanina tirik pa rin yung araw. Ngayon, ang sisimulan ko na itong gawin, biglang bumuhos yung ulan. Ito na siguro yung epekto ng sinasabi lang may bagyo daw dito sa atin. So, wala. Tuloy na lang natin itong ginagawa natin at buti napatuyo ko ito kahapon. Dapat kahapon to ko gagawin. Kaya lang, inuna ko tong dalawa kasi ang papalitan lang naman yan, mga pihitan din, okay na yan. So, isang Juson, Juson yan at saka Sakura. So, dito na tayo kasi marami-raming gagawin dito. Dito, unahin muna natin sa input selector. Ang problema ng input ay mga kinalawang lang naman ng mga jumper, yan. Tsaka mga ilang resistor na may kalawang, ayan. Tapos dito naman tayo sa may sa may volume selector board. Dito naman halos wala. Halos wala tayong papalitan dito na mga, ay, iwan ko lang itong jumper, tingnan ko. Ay, maganda pa naman. Okay pa naman yung jumper. Malakas talaga yung ulan. So, yung selector switch na dalawa sa input at saka sa speaker, uh, papalitan natin yan. Tinanggal ko na. Then, switch din sa uh, loudness at saka isa is bass, tsaka sa volume. So, okay dito. Halos wala tayong gaanong papalitan dito. Mukhang okay naman lahat. Uh, nangitim lang yung mga paa pero hindi naman siya kalawang. Ayan o. So, punta na tayo dito sa ano, sa tone control at saka sa microphone section. So, dito naman napansin ko, ayan, may kunting kalawang yung, kaya ba ng ilaw yan? Ilawan nga natin. Yan. Yan, may kalawang yung, papalitan na natin yan. Tapos yung mga jumper dyan, oh, yan. Isa-isay na lang natin yan. Hanggang dito. Ah, ayan. Okay pa naman natin ito yan. So, palitan na lang natin yan. Ay, hindi, okay pa. Ito mga jumper lang ang papalitan natin dyan. Tapos, balatas muna tayo. Tapos, ito siguro palitan ko na lang din to kasi mukhang madumi na sa ilalim mo, hindi na kaya linisin. So, nagkaroon na ng corrosion talaga. Mahirap na, baka mag-loose na din yung ano.
Okay? So unahin natin dito magpalit ng mga pyesa. Itong mga ano, para maibalik na agad natin doon sa kaha, para hindi gaanong makalat. Then isusunod natin dito, tulad nito, yung input ng ano, yung input ng A C input para sa twelve volts ng ano, papalitan na natin yan kasi kinalawang o kaya hinangan na lang natin. Tapos ang dami dito mga kinalawang, ayan oh. Sabi nga ng may-ari gumagana pa daw to, pero parang sa unang ano eh, parang ayaw ko maniwala kasi malala na yung kalawang eh. Ayan oh. So, pero hindi naman natin sinasabi na hindi totoo yung ano. Posible naman talaga na gumagana to. Kasi hindi naman lahat ng kinalawang dyan ay totally putol na. Katulad nito, nakakabit pa naman siya. Pero lang pag nagalaw, napuputol na talaga. Siguro yun na lang muna, ipapahuli natin tong ano. Ipapahuli ko tong main board. Last na siguro tong main board na gagawin. Ito muna. Para makapagsimula tayo. Para may kabit ko na din doon sa kaha. So yung hugas lang, linis lang sana ay na uwi sa repair. Mga sir, mga boss, natapos na natin dito sa ano. Bali dito mga jumper, ayan, may kintab na yung jumper at saka mga ilang resistor. Dito naman, uh, uy, yung volume nakalimutan ko pa. Uh, selector switch, saka yung loudness at saka its bass. Dito ganun din, mga switch din, potentiometer at saka yung dalawang microphone jack. Then yung I C doon, nagpalit tayo ng I C doon na makalawang. At saka ilang mga jumper din na ganyan, oh. Nagpalit tayo ng mga ano. So ayan yung mga pinagtanggalan natin. So ikakabit ko na muna to doon para hindi magulo, pati yung transformer, para makapokus na tayo dito sa main board. Mga sir, mga boss, yung board ng harapan, yung sa tone at saka sa volume, pati yung sa input. Ayan na, nailagay ko na pati transformer. Dito na tayo. So gumagamit ako ng magnifying glass para makita ko kung ano, kung alin yung mga papalitan dyan. Katulad nito, may kalawang na ito, may kalawang na. So yung mga transistor, parang wala pa naman. Kaya lang itong capacitor na dalawa, papalitan na. Lobo na kasi itong kaparis, oh. So pares na natin papalitan yan. Tapos itong dalawang resistor, ah, capacitor din na one oh one. Palitan na rin yan. Tapos dito, yung terminal ng fuse ay nagkaroon ng corrosion, pati yung mga jumper, oh. Nandito pa. Yun yung mga papalitan. Tapos tatanggalin natin tong paa ng diode para malinis. So halos kunti lang naman pala yung mga kinalawang talaga dito. Nalinis na lang natin kaya tumambad na yung itong dalawang resistor, palitan na rin yan. So simulan ko na lang dito. Palit ng ano, Uh, ceramic yan, bali anim lahat. Tapos double check na lang itong mga transistor. So dito, base sa ano niya, halos wala pa siyang signs of repair, oh. Yung pinaka-board niya. Nung nalinis natin eh, maganda pa yun, makintab pa, oh. Yan lang, mga siguro nabuhusan to ng ano, kinalawang. Yan lang. So pag natapos na yan, eh, update ko na lang kayo. Capacitor pala, maglalagay tayo. Tapos relay. Tapos last na yung sa Bluetooth. Ayan, bali natapos na rin natin tong ano, naglagay na tayo ng capacitor na dalawa. Binalik na natin yung relay. Yung forty-one forty-eight dito na diode na kinalawang, pinalitan ko na pati yung mga ano dito, mga jumper. Dito banda may jumper din ako dito na pinalitan, ayan, dalawa. Tapos yung fuse na may mga kalawang na yung ano, nilinis na natin. Dito naman, uh, ceramic lang ang mga pinalitan ito. Ito, tapos ano pa ba? Wala namang ganong kinalawang dyan. Itong ano, kinalawang na din kasi yung pinaka-terminal nyo. Pati kamay ko makalawang yan. Sobrang dumi na ng kuko. Eh, kailangan ko na siguro mag-nail cutter. Ayan o. So ito, dahil may kalawang na rin yung ano, papalitan na rin natin yan. O kaya gagawin na lang natin ganito para madali. So okay na dito. Ah, uh, babalik ko na lang yan doon sa ano, para matesting. Ayusin ko muna to. Katapos ay testing natin kung okay na ba. Dahil nagmamadali ako, hindi ko na masyadong nadetalye kung ano yung mga ano. So kinabit na natin to, yung hininang natin dyan. Tapos dito, nagpalit pa ako ng dalawang I C. Kasi hindi gumagana yung input selector. Kahit anong pihit mo, walang pumapasok na audio. Pero pag kumabit ka dito sa pinaka-output niya o kaya dito, magkaka-audio. Pero yung selector ng C D, B C D tuner, kahit anong select mo dito, hindi gumagana. So dalawang I C na yung pinalitan ko dyan. Ngayon okay na siya. Ayan. Ayan speaker natin. So patapos na itong ni-restore natin at maganda, maganda yung amplifier na to kasi halos ano, matagal-tagal na. Hindi naman ganun ka ano, kabugbog sa trabaho sa ano to, sa ano. Ito lang mukhang iba talaga to. Kasi ano eh, uh, iba talaga yung board niya. Ayan oh, pang three oh two yung ano niya. Yung nakasulat diyan pang three oh two. So siguro uh, masyadong makalawang na or hindi natin alam kung ano nangyari. So ngayon, uh, mag-a-add na lang ako dito ng ano, ng additional na Bluetooth dito ko na ilalagay. Tapos yung supply itago ko na lang doon para ano, para malinis. So dito naman tayo maglalagay ng Bluetooth. Yun na lang at okay na to. Tapos i-testing ko na lang pala yung mic kung gumagana.
Bukas na tayo. Yan, may dumating na gawa, dalawa. Kay Kuya Alvin Chua, nakalimutan ko lang i-shoutout. So dito, yung last na ginawa natin ay ayan, yung Bluetooth sa may blower ko nilagay. Andun yung power supply niya. Nakatap na doon. So okay na to. Finalize ko na lang, ibalik yung mga ta, ano, uh, lagayan dito. Tapos tornilyo, yung mga wiring, ipangtali na to. Then good to go na to. So hanggang dito na lang yung ano natin. So ito mga boss ay pinakyaw ko. Pakyaw to, kumbaga ako nang bahala, nag-usap kami sa isang price. Tapos ano, ah, uh, yun na yun. So ayos na, yan na yung Bluetooth, nakakonect kasi yung gamit natin ay itong phone na naka, ginagamit natin pang vlog. Then i-text ko na yung may-ari niyan. Kakain lang ako at binigyan na ako ng pagkain ng asawa ko, ayan o. <laughs> Okay, tapos magbabawas tayo ng pila. Kain muna, then assemble tayo. Okay, maraming salamat mga boss sa mga ano, walang sawang ano, at natutuwa tayo pag may mga naririnig tayo na nagugustuhan nila yung mga video ginagawa natin. At kung may mga gusto kayong i-improve sa mga vlog natin o ano, request, kung kaya naman natin gawin, gagawin natin. Okay, thank you mga sir, mga boss.